Di ba?
Ah!
Sakit siya.
Oo, masakit po yan.
Saan ang sakit?
Dito po. Ah!
Tuhod.
Oo, ito, ito.
Mm.
Oo.
Hirap na hirap ka nito, no?
Oo, talagang balakang tsaka ito.
Inom ng...
Ito.
Saan? Anong nangyari sa tuhod mo?
Ang nangyari po kasi pababa po ako ng trailer, napaganyan po yan. Kaso, nakontra na ito, pumasok to dito, lumagot.
Hmm. Ah, masakit yung tuhod mo.
Opo.
Hmm. Driver ka ng trailer.
Yan, tumutunog.
Hmm. Ah, tingnan mo ah.
Ah.
Ano mo lang, relax mo lang.
Ah, sige po.
Yun, tumunog. Oh, angat mo.
Ayan, tumutunog pa rin dito.
Tumutunog yung balakang mo.
Opo, ayan, tok.
Tok, tok, tok. Yung hips.
Hmm, ayan, hindi biro yan. Lalo yung gilid na to, lalo yung gilid na to, ito, ito.
Ah.
Sobrang sakit po talaga.
Pag iangat mo dito, iangat mo, ganun, ako magangat, masakit.
Ah, ito, masakit. Ayan.
Ah. Sige, angat mo. Ang tuhod ang masakit sa'yo.
Mm.
Ah, pero ito, tumut...
Lumalagotok lang.
Very good.
Ah, tumutunog lang.
Pero may nakita akong buto na umangat dito.
Hmm.
Ito siya. Ito siya, medyo mangat ang buto. Ito, normal.
Ito, ito kasi lagi nahahatak eh. Oh, lagi siya nahahatak, hinahatak, hinahatak.
Anong hatak? Sino naghatak?
Yung ano nga, yung bonesetting. Yung nagpaano ako. Patatlong hatak yan eh. Patatlong hatak siya.
Sampalin nga natin.
Yun nga ako.
Hmm. Oh, sabi mo pa.
Isa pa. Isa pa. Ah.
Masakit, masarap.
Oo.
Oh, oh lumiit ang buto.
Hmm.
Ang ligament lumiit.
Hmm.
Usa kulang pa isa. Oh, yun, pare, pantay na oh.
Hmm.
Oh, pantay na.
Oh, dati namamanhid to eh. Pag ginaganyan ko.
Oh. Oh.
Dati namamanhid yan. Dito, ito.
Oh, nawala manhid no. Oh.
Medyo maano siya.
Oh, ngayon. Oh.
Medyo okay na.
Oh. Di, di. Kanina may nakita ko dito.
Hmm.
Yung isang buto gumanon.
Hmm.
Litid ba litid?
Yan o. Ngayon, nawala na yung ano.
Hmm?
Kanina nung tinaas mo yun, masakit.
Mayroong ang buto, umangat.
Ay.
Pero walang kita sa M R I.
Yan o. Kanina, diba sabi ko sa'yo, kuya?
Oh, sakit.
Oo.
Kasi hindi siya na, ang umangat dito, litid.
Hmm.
Pero nataka ako, bakit sa M R I, no dislocation, no fracture, all intact.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hanapan kitang paraan. Okay na.
Salamat.
Oh, di ba?
Hmm.
Oh, wala na. Yan, uwi ka doon, motor-motor, hanggang ka doon sa pagdating mo sa Bulacan.
Oh, ayos na oh.
Oh.
Inis.
Tuhod mo lang nandiyan, tsaka
Sabi mo, okay na doon. Na, sa, nag, nagpasalamat ka pa doon sa kuha, founder nila. Okay na, boss. Boss, pag umupo raw siyang ganyan, boss, umupo ka, masakit.
Hmm.
Oh, ngayon di na. Wala na, tuldukan ang solusyon mo. Instead pa opera ka, di ba?
Hindi na ako babalik.
Hindi na babalik, anong balikan mo sa akin?
Hindi, para, hindi, para magpamassage ulit.
Pa-picture. <laughs>
Di ba yung iba, gusto nila yung ano, every one month, every two weeks.
No, three months, gano'n.
Ah.
Oh, balik ka, wala problema.